sa dili pa dai ta magluto og panihapon mapay pag-abot nato so mamainit sa ta painit sa kahapon no ni siya painit sa kabuntagon og napod tay painit sa kahapon no so mamainit ta gikan tas lakaw ha mamainit sa ta nya magluto ta og sudan magunahon na panta magunahon na pa kuon sa lutoon Ibalo hey, mo. Naipainit sa buntag. Napipainit sa hapon. Naitayin yun nga. Ganahan ko mapainit o hapon. Ba mo lang si. Ba mo lang Bao Mabahong iro. Guru ang po na ang